Magandang araw. Ito kami ngayon sa Sebastian upang magtanong sa mga estudyante patungkol sa aming research na pinamagatang pakikiuso ng mga estudyante sa fashion trends.
Alina!
Ah, for me kasi yung pagsunod sa fashion trend, minsan, ano talaga, more on negative side siya. Kasi somehow yung mga fashion trend ngayon, more on, ano na eh, yung tawag dito. Hindi, yung dito ano isa yung hindi, revealing. More on revealing sila, di ba? Parang gano'n. So, ayun. Pero ako kasi personally, hindi ako sumusunod sa ganun. Kasi
Tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga problema na naidudulot ng pagsunod mo sa usong pananamit?
Ako, um, in terms of, ay, in terms of benefits, ano, parang nagkakaroon ako ng satisfaction every time na nagsusuot ako na, na nakaayon siya sa uso. Kasi parang feel ko, nakaka, yun nga, nakakasabay ako sa mga ibang tao. Tapos, uh, feel ko, yun nga, belong ako. Hindi ko na-feel na parang nakaka-miss out ako, ganon. And yun sa problem naman, minsan kasi, syempre, um, di naman lahat ng usong, ng mga nauuso, di ba, bagay natin. Parang minsan kapag nag-try ka ng hindi bagay sa'yo, parang ang awkward din naman.
Unang tanong po, sa tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga problema na naidudulot ng pagsunod mo sa usong pananamit?
Paulit. Paulit.
Sa tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga problema na naidudulot ng pagsunod mo sa usong pananamit?
Um, yung benefit is parang kasi sa mata ng mga tao, like, mas maganda yung tingin sa'yo, gano'n. Yung problema lang is pagbili lang.
So, unang tanong po, sa tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga problema na naidudulot ng pagsunod mo sa usong pananamit?
And for example, merong mga, meron, meron tayong exams, gano'n, meron tayong mga activity.
Sa tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga problema na naidudulot ng pagsunod mo sa usong pananamit?
Yun yung malalabas yung mga gusto mong ilabas. Kaya nga, uh, parang merong pumipigil sa'yo, hindi, hindi maayos yung pag-isip mo, parang gano'n.
Siguro ano, ah, doon tayo sa parang benefit. Um, parang pag sumusunod tayo sa mga ah, clothing na trending, parang nagiging ano tayo, parang ah, nagkakaroon ng inclusiveness.
Ayun. Um, iba-iba, iba-iba yung mga dahilan natin dyan. Pwedeng uh, uh, meron tayong ginagawang assignment, meron tayong ginagawang activity, or pwede rin namang uh, uh, naggagala tayo, naglalaro tayo ng online games.
Yung parang hindi tayo parang, hindi natin na-feel na parang nale-left out tayo sa trend na yun.
Pero ako, mga dahilan ko sa pag, uh, natutulog ako sa pagtulog, pagtulog, more likely, uh, gumagawa ako ng activities or mga assignment, or uh, nanonood lang ako ng ibang videos, yung mga ganun.
And then dun sa parang problem naman is, di ba ano, parang pwede tayong mabash kapag uh, kunwari, kunwari yung dun sa, yung palda na ano, yung nauso dati. Yung palda na mahaba, tapos sinusuot ng mga lalaki, di ba?
Ah, ay, oo.
Naging trending yun, tapos parang naging bash sila.
Ayun, suggestion ko para um,
Hello po, what's your name?
My name is um, Pearl thirteen Manigit from twelfth grade.
Sa tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga
Na naidudulot ng pagsunod mo sa usong pananamit?
Mga problema. Pro- problems ah.
Benepisyo.
Ah, benefit. Yung benefit, yun nga, nakakasabay ka sa uso. Tapos, um, parang nakakagain ka rin ng mga ibang friends na, yun nga, na ganun din yung ginagawa na parang bandwagon, kumbaga. Bandwagon kayo. Sinusundan nyo kung ano yung ginagawa ng iba. Kaya doon kayo nagkakaroon ng common, ng common ground and doon nagiging friends yung iba. Ang problem lang doon is kapag tapos na yung uso, hindi na siya trending, is uh, wala na, um, laos na siya kumbaga. Tapos sayang lang yung nabinili mong, sayang lang yung perang pinambili mo, yun lang.
Go.
Kuya, what's your name?
Uh, Ron Rainiel M. Tuazon from twelve A.
Ah, kuya, may mga ating katanungan lang. Ah, sa tingin mo, ano ang mga benepisyo at mga problema na naidudulot ng pagsunod mo sa, sa usong pananamit?
Uh, mas nabuboost mo yung confidence mo uh, sa tamang pananamit. Tapos sa problema naman, wala namang problema kahit anong suot mo basta ano, ah, basta komportable ka.
Paano niyo po mapapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mong makisabay sa mga kasuotan na uso? Paano niyo po mapapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mo makisabay sa mga kasuotan na uso?
Ano, kung ano pa rin yung sa tingin ko na talaga appropriate.
Pangalawang tanong, paano mo pinapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mo makisabay sa mga kasuotan na uso?
Ah, ako, ano, kapag hindi ko, kapag hindi ko gusto yung uso, kapag feel ko, pag susuotin ko siya, hindi ako komportable, hindi ko siya gagawin, hindi ako makikisabay kasi parang yun na lang yung um, way ko na parang magkaroon pa rin ng um, sense of belonging sa sarili ko kasi yun nga, hindi, hindi ako komportable suotin. Hindi ko siya, ano, hindi ko pipilitin yung sarili ko dahil lang uso siya.
Second question, paano mo mapapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mo makisabay sa mga kasuotan na uso? Paano mo napapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mo makisabay sa mga kasuotan na uso?
Hindi naman po lagi
Game.
naka-ano yung depende na lang kung mas
So, second question po, paano mo maipapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mo makisabay sa mga kasuotan ng uso?
Siguro ano, um, sumabay ka sa, sa uso na ano, based sa interest mo tsaka likings mo. Huwag kang sumabay kasi uso siya. Sumabay ka kasi gusto mo.
Next, paano mo pinapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mong makisabay sa mga kasuotan ng uso?
Kung siguro kung paano, paano mapapanatili yung self-identity mo is, dapat bago ka sumabay sa uso, dapat kilala mo, kilalanin mo muna yung sarili mo, kung ano talaga yung gusto mo, bago ka sumabay sa iba. Kasi kapag sumabay ka sa iba, tapos hindi mo kilala yung sarili mo, magkakaroon ka ng identity crisis. So, yun yung iniiwasan natin kasi mahirap na magkaroon ka ng identity crisis kasi lahat na lang sinusundan mo. Like, mawawala ka sa sarili mo.
Second question, paano mo ta- pinapanatili ang pagiging totoo sa sarili kahit na sinusubukan mong makisabay sa mga kasuotan ng uso?
Um, suotin mo lang yung gusto mo, tsaka kung saan ka nga komportab komportable. Tapos, huwag ka, huwag mong isipin yung nakikita or sinasabi ng iba. Basta kung ano yung gusto.
Sarili.
Last question po, anong dahilan kung bakit gusto mo makisabay sa mga damit na uso?
Ah, kung, kung ano siya, syempre kung more on elegant side siya, syempre mas gusto ko yan kasi nga, yung tingin ng tao sa'yo is appropriate, um, like, ano ka, kagalang-galang ka.
Thank you po. Thank you. Last, ano ang dahilan kung bakit gusto mo makisabay sa mga damit na uso?
Ah, yun, gaya nga ng sabi ko kanina, kasi parang gusto kong ah, makisabay kasi pag ah, hindi ka nakikisabay sa uso, di ba parang ah, minsan may mga ano, ah, ibang tao na yung kapag yung fashion mo is na nakaayon pa rin siya dun sa mga nalaos na or sa mga past, parang syempre may mga parang judgment na ay ang baduy naman. Kaya ano, parang
Last question, ano ang dahilan kung bakit gusto mo makisabay sa mga damit na uso? Thank you po. Anong dahilan kung bakit gusto mo makisabay sa mga damit na uso?
Personally, personally gusto ko makisabay para ano, parang siguro para to make uh, myself look good.
Opo.
Para maging uh, pleasing sa eyes o presentable sa
Thank you po. Thank you po.
Ano ang dahilan kung bakit gusto mong makisabay sa mga damit na uso?
Kasi ano, um, syempre trending siya, magandang tignan sa mata, yun nga, aesthetic nga. If, ano, Aesthetic kumbaga. Mas masaya kasi kapag kunwari makikita mo, ay, magkamukha kami ng damit, maganda din yung damit na ganun sa kanya, maganda din sa akin. Para bang may sense of um, fulfillment and sense of ano, parang magkasama, like magkasama kayo ganun. May kasama kang ganito rin yung iniisip na ano, ikaw, yun lang.
Lang, thank you po.
Last question, kuya. Anong dahilan kung bakit gusto mong makisabay sa mga damit na uso?
Ah, para mas maging ano ako, ah, para mas mag-fit in. Mas mag-fit in. Para mas mag-fit in ako sa uso and yun nga, para makasabay ako sa trend.
Ah, thank you po.